Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron namang mga mutya ang ating kaibigan, mga kagimat, oh. Si Gerald. <laughs> Pakita niya ang ano, mga gamit niya. Bro, anong pambato mo dito, bro? Saan pambato mo dito? Diyan.
Ito lang, bro.
Oh, anong gamit niyan, bro? Sige, bro. Kuha, bro. Anong gamit nito, bro?
Pang paswerte. Depensa.
Depensa?
Protection.
Protection. So ito, mga kagimat, tamilok ito, mga kagimat. Ito yung mutya ng tamilok. Tingnan nyo, kagimat. Kabal at kunat to, mga kagimat. Marami nang gumagamit nito. Simula pa nung una yung mga gira dito sa Mindanao. Meron ditong tagaliwas. So, merong sundalo dati, mga kagimat, dala-dala niya ito. Inilagay niya sa kanyang ano, bibig habang nagigira. So, epektibo ito na depensa sa bala at mga patalim. Ito naman, mga kagimat, ito ay isang ano, maliit na bato umo. Kita nyo. Tapos ito naman, buto ito, bro, no? Anong klaseng buto? Prutas?
Prutas, bro.
Naging bato. Kung pinukpok ito dati, bato talaga siya, ginanyan, no? Bato talaga siya. Tapos ito din. Saan mo ito nakuha, bro?
Diyan sa Sa tanom sa magulang na
Ha? Ah, dyan lang daw sa ano, kapitbahay niya, kapatid niya na malapit lang sa kanila. So doon niya nakita. So nakikita din kasi siya ng mga mutya, pero mga bato to sila, mga kagimat. Bato, bato ito. Ito, bro, ano to, bro? Itong mataas, bato din to?
Bato lang tunok sa tuyom ba?
Ah, sa sea urchin. Bali yung matalas na part ng sea urchin or tuyom sa Bisaya, naging bato. So ito nang gamit. Nilagay niya sa bagakay na libon, yung walang butas na bagakay, mga kagimat. Itong na klase, oh.
Ito sa kaibigan ko, sa kauban na sa trabaho.
Ah, sa kasama niya ito galing. So binigay sa kanya. Itong libon na bagakay, mga kagimat, isang uri ito ng kawayan, pero bihira lang kasi wala siyang butas. So tested na to, mga kagimat, na ano, hindi ka tamaan ng baril at saka hindi puputok ang baril. So depende lang sa sitwasyon, sa gabay, kung anong unang aandar.
So mga maganda ito mga kagimat. Ito naman kabalat kunat to.
O sa likod bro.
Ito. Sa likod bro, ano to bro?
Sinag-araw. Ah, bato.
Bato na sinag-araw. Meron sa circle tapos may mga hindi makikita sa video pero parang may mga sinag oh.
Parang bagol ba?
Oo. Ano, bato din to bro?
Bato.
Bato. So ito yung ano mo, dinadala palagi. Ah, maganda to mga kagimat. Anong dinikit mo dito? Puksi?
Puksi.
Puksi. Dinikitan niya ng puksi mga kagimat. Ito, sinukuan na kahoy. Saan mo to nakuha bro?
Ay, binigay ni bro.
Ah, binigay sa'yo. Ito na ba to mga kagimat? Ah, kalintulad niya ng bloodstone. Ah, pampaswerte ito mga kagimat at depensa sa mga masamang espiritu. Ito isang uri ng jasper. Green jasper. Ano to bro?
Panel ng kidlat.
Parang family din siya ng jasper na klase sa bato. Ito mga kagimat, wala pa tong ano. Ano to bro?
Para sa akin, parang uling.
Ha?
Parang pagkauling ba?
Ah.
Pero
Pero maganda na klase oh. Magandang klase mga kagimat. Meron siyang aura. Ito isang uri ng quartz. Tapos meron siyang mga dumikit na parang lumot mga kagimat.
Kuan kana yung yang kuan ba?
Hmm? Ha?
Sa libon nga magakay.
Ah, unsa man?
Kana iyang kana akong ibutang diri.
Ha? Imong yung pulbos nito mga kagimat sa pag-cut niya, inilagay niya dito.
Mo na yung pulbos ani sa
Tapos nilagyan niya ng shuglo.
Sugyo.
Shuglo. Tapos ginawa niya ng tali para maging pendant siya. <clears throat> So translucent ito mga kagimat. Tsaka saan to nakuha? Sa tubig, no?
Tubig.
Tubig. Tubig niya to nakuha mga kagimat. May mga lumot na hindi matanggal, oh. Naimutya na siya.
Ito bro, ano to bro?
Kidlat din.
Saan mo to nakuha bro?
Dara sa riprap.
Sa
Bang namo sa balay.
Ah, dyan sa. Ang laki naman ito. Hindi to pwede magamit bro. Gamitin mo. Ito mga kagimat, pure ito na pearl. Nakuha daw niya sa sapa. Nanguha siya ng isda. Nanguha kasi siya ng isda mga kagimat. Nakuha niya doon sa sapa. Sapa ano ba? Nanguha siya ng isda. Pero ang pinagtataka niya, bakit ito nakapunta sa loob, no?
Sa pukot.
Sa pukot. Sa pukot. Bakit nakapunta to sa pukot na dapat supposed to be sa ilalim ng to ng lupa kasi hindi siya, anong Tagalog na nasa sa ilalim ba sa tubig. So imposible na makuha, no?
Mahulog
Oh. Tapos yung pagkuha niya sa pukot, hindi naman kinukuha pati yung lupa, di ba bro? Tama ba ako? Oh. Itong pagkuha mo sa pukot, hindi mo sinasali yung lupa. Tsaka kung matagal na to sa ilalim ng tubig, dapat na nasa ilalim na to ng mga pita or sa buhangin, naka ano na. Tapos probably sa tansya ko nito, merong may-ari nito, isa tong jewelry dati, baka nahulog or natapon, nakapunta doon sa sapa. Kasi sa dagat to nakuha, tsaka pearl to. Halatang hindi siya ordinaryo mga kaagimat at hindi siya plastic or anong mang gawang tao kasi ano, nagre-react siya yung acid sa suka. Usually mga kaagimat, basta sa mga dagat na mga bato, may reaction sa acid. So may mga bubble siya. So ang sabi niya, ang story niya, nung nangunguha daw siya ng isda, biglang ano story mo bro? Ano story niya?
Kuha og isda.
Oh.
Ito ra to pag tawag eh. Wala ko itong kaibigan namin.
Oh. Bigla mo lang na nakita to na ano to?
Pukot sa kanang muskit mo muskit.
O sa moskitero or yung ano. So, jewelry to dati mga kagimat eh. Tapos ang pinagtataka niya lang, pumasok lang bigla, bigla niyang nakita ba. Para sa kanya, parang rinigalo sa kanya to. Tapos pinukpok niya to ng martilyo, bro, martilyo. Pinukpok niya, sabi ko wag kasi mabasag. Wag kang gumaya ng iba na namumukpok ng mga bato. Kung tunay ba totoo, hindi tayo diyan magbabase mga kagimat ha. Sa tigas, kita yung bubbles. Oops. Oh. May mga air bubbles.
So patunay lang yan mga kagimat na hindi yan plastic. Kasi nagre-react siya sa suka. Kung plastic, ilagay mo sa air bubbles, ay sa suka or any acid, hindi nagre-react yung ano, plastic. Ito naman mga kagimat, ito yung tinatawag na lava stone. Nakakuha ito sa lava na bato, sa bulkan. Ito na klase sa bato. Shout out bro, ano yung shout out mo?
Shout out ko kang
Mga kaibigan mo.
Bro Michael o Bro Tata.
Bro Tata. Okay.
Uban pa man sa mga antingero sa CDO.
At saka mga kagimat, kung meron kayong nagustuhan sa kanya mga kagimat, mga gamit niya, message nyo lang ako at inform ko siya, baka pwede niyang ibahagi sa inyo mga kaagimat. Pwede niyo akong i-text sa 0905-805-1987 or pwede niyo akong i-chat sa Facebook Messenger ko na Agimat ni Pharaon. So, ito mga kagimat, ito pala mga kagimat. Ito yung bulaklak ng ano bro, luya. Oh. Namulaklak yung luya, inilagay niya dito kasi pampaswerte. Kahit sa feng shui mga kaagimat, ang bulaklak ng luya, kinukuha nila yan kasi pampaswerte yan. Okay? Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. Tapos follow me on Facebook at kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.